Ayan, kung nakita nyo guys, isang sabrit lang natin, nagsindi agad, ano? Ito guys yung aking basihan para makita ko yung isang tunay na honey bee, ano? Ayan. Ayan, magandang araw po sa lahat. Welcome back to my vlog. Ayan, sa video naman guys, papamalas ko sa inyo kung paano natin malalaman ang isang fake na honey bee o hindi, ano, dahil sa ngayon ay napapanahon naman ang tag honey bee, ano, lalo na lang sa mga nakukuha sa bundok, yung mga wild na honey bee, ano. Kaya maraming nagtitinda guys ngayon ng mga honey bee, kaya kasi panahon na naman. Kaya siyempre natatakot tayo bumili, baka makabili tayo ng fake, kaya nagawa tayo ng isang video kung paano natin malalaman ang isang honey bee na totoo, ano. Ito guys ay base lang sa aking experience, yung pagtingin ng fake nga o sa hindi, ito ay papakita natin sa inyo, ano. Kaya tapusin nyo lang isang video nito, ano. Ayan. Okay, di bali, dire-diretso na tayo, ano. Di bali ang gagawin natin, kiluhin muna natin tong, ito guys yung totoong honey bee, ano. Ayan, ito yung totoong honey bee. Kiluhin natin guys, ano. Ayan. Focus natin yan. Ayan. Di bali na ay nasa halos, nasa 4 na guhit na, ano guys. Ito yung purong honey bee. Ayan, nasa, yun nga, nasa 4 na guhit na siya, no? Ayan, focus mo maigi para makita. Okay. Ito naman, itong hindi to purong honey bee, ano guys, yung ginawa lang natin to, ayan, kiluhin natin. Yan, ano guys, balik kung nakikita nyo, halos magtatatlong guhit lang siya, no? Di bali may pagkakaiba din siya sa bigat. Mas mabigat ang totoong honey bee, ano guys, yan. Isa guys yan sa basihan para makita natin isang puro, ano? Di bali magsasalin tayo dito ng honey bee habang ang ibang explanation natin ay gagawin natin pagkatapos nito, ano, ayan. Ito guys yung puro. At ito naman yung hindi puro, ano. Lagyan muna natin yan ng, yan, tigdalawang paletong posporo guys, ano, isang posporo guys lalagay natin, ano, saka posporo din dito, ano. Yan, babad natin yan dyan, lulubog natin yan, ano. Yan, habang ni-explain natin yung iba. Ayan. Yan guys, nga yung ginawa natin kanina, kinilo natin, nakita naman natin talagang mas mabigat ang tunay na honey bee, ano. At tong hindi tunay, magaang siya, halos nasa isang guhit, ano. At kung makikita nyo rin guys, ang pagkakaiba ng puro, yan ay ang kanyang bula sa kanyang ibabaw, pinong-pino ang kanyang bula, ano, di bali nagkalat na nga, pino siya.
Mayroon kasi yan na lumulutang yung parang pinakasoda niya, ano? Kaya nagiging bula-bula siyang napakapinong bula-bula sa pagilid. Ayan. Di bale ko kapag hindi naman talaga puro, halos wala kang makikitang bula dyan, ano, na ganito, na pino. Ayan. Di bale, may dalawang klase kasing honey bee guys na ganito halos ang kulay. Ito ay parang kung nakita, parang mantika lang kanyang kulay, ano, medyo light yellow lang. At mayroon naman ito talagang ganitong kulay na honey, ano, talagang nagbabrown siya ang kulay niya. Kaya hindi natin masasabi na sa kulay lang tayo magbabase kung fake nga ba o hindi ang isang honey bee, ano. Ayan. At ito naman, gagawin natin. Usog natin habang mamaya natin ito papakita sa inyo kung ano mangyayari dyan, ano. Ayan. Di bale sa tubig na naman, ano. Ayan. Ayan, may kutsara tayo dito at may tubig tayo dito malinaw. Ayan. Di bali maglalagay tayo sa kutsara, ano. Di bali ito ginagawa rin naman ng iba, ano. Di bali papakita rin natin sa inyo kung ano mangyayari nga, ano. Ayan. Ipatak natin sa tubig. Ayan. Kung makikita nyo nga, halos wala kayong makita sa ilalim na honey bee, ano. Ibig sabihin, nagkalat agad yun kanyang tamis sa tubig. Ayan, di bali halos wala tayong nakita, ano. At dito naman, ito guys yung hindi purong honey bee, ano. At ito naman yung puro. Ayan. Lagay tayo sa kutsara, ano. Ayan. Takipin na natin, ano. Ayan. Ayan, kung makikita nyo guys, diretso agad sa ilalim ang kanyang honey. Ayan, ano. Ayan. Dahil guys, ang honey bee ay napakabigat, kaya umiilalim siya agad, ano. At ang kanyang honey ay buo-buo pa rin habang umiilalim siya, ano. Ayan. Dahil medyo light nga, hindi masyadong makita natin sa ilalim, ano. Pero yung pagbuhos nga natin, buo-buo siyang umiilalim. Dahil mabigat nga yung honeybee, talagang umiilalim siya agad sa tubig. Ayan. Isa guys sa pagtingin ng purong honeybee, ano. Ayan. Gilid natin yan, ano. Ayan. Di bali may dalawa na tayo nakita o tatlo na nga, yung siyempre yung sa pula nga. Kasi guys, ang honeybee kapag yan nakasilyo na, yung iba talaga ay nagkakaroon na siyang parang espiritu. Kapag binuksan natin yan na agad, may para siyang tumutunog. Ayan, kapag silyado talaga ang pagkatakip ng honeybee, ano. Pag binuksan agad na, pag bukas natin yan, para siyang coke na may sumisirit na espiritu, ano, yung ano niya, parang soda. Ayan. Parang nagkakaroon guys ng isang honeybee kapag ito ay silyado talaga ang pagkakatakip natin, ano. Ayan.
Balitakpan muna natin, ano. Yan, dahil sa ngayon talaga guys ay maraming nagtitinda dyan na sabi nila puro, yung pala ay may halo ng tubig o ginawa lang sa asukal, ano, ang isang honeybee, kaya nakakatakot bumili minsan. Dahil minsan nga guys ay nakabili rin ako nito, mura nga, pero nang yun nga tinikman natin talagang halo, may pagkakaiba guys yung sa hindi puro yung honeybee. Yung mga ginagawa naman guys ng iba, yung mga culture, basta gawa ng honeybee yun ay talaga original yan, no? Dahil kahit culture guys, o kundi yung alaga lang, dahil yan talagang kumukuha din sa mga bulaklak ng punong kahoy, ano? Ang mga honeybee na kahit alagaan natin yan, basta gawa ng honeybee yan ay puro yan. Huwag lang yung gawa ng tao, talagang hindi yan puro, ano? Ayan. Ayan guys, ano, palipasin guys natin to kung ilang minutes ba natin tong ibinabad, ano. Ayan, kitang-kita nyo naman kung paano natin ibinabad yan, ano. Dito, ito guys yung hindi puro, ano, at ito yung puro. Ayan. Ayan, di bali inaano natin yung ibang pagkakaiba nga ng honeybee. Yung iba nga naman nito, nilalagay nila sa kuko at pinapatulo dito. Kapag tumulo daw agad, ito yun ay may halo ng tubig. Kapag hindi naman, yung nag-stay lang siya, ibig sabihin talagang puro siya, no? Ayan, ako naman, ito naman, yun nga, yung kinilo ko, talagang may pagkakaiba talaga ang kanyang timbang. Talagang mabigat talaga pala ang honeybee. At yung tubig lang na ginawa lang, talagang medyo may pagkakaiba yung bigat niya, no? Ayan. Di bali, try natin na guys itong ginawa natin, ano? Ayan, ito guys yung hindi puro, ano, na binabad natin dito sa, ayan, papasindihin natin kung masindi yan, ano. Lagay muna natin yan. Alam naman natin guys, ang honeybee may kagamutan dito sa ating katawan, ano. Marami rin itong benepisyo na makuha natin dito, lalo sa mga bata. Magandang vitamins to. Ang ginagawa ko nga nito guys, ano, binababad ko to sa bawang. Yan, sa bawang yung honeybee, nilalagyan natin yun ang ginagawa natin vitamins. Ayan. Di bali, testingin na natin guys, ano, kuha tayo ng isang palito. Kung masindi siya agad, ano. Ayan. Ayan, hindi guys siya sumisindi, ano, agad. Ayan. Wala, hindi siya sumisindi, ano. Ayan. Isa. Ayan, hindi siya agad sumisindi, ano. Ayan. Wala siya. Ito naman guys yung puro na ano natin, ano, try natin kung sisindi nga talaga siya. Ayan. Ayan. Kung nakita nyo guys, isang sabrit lang natin, nagsindi agad, ano. Ito guys yung aking basihan para makita ko yung isang tunay na honeybee, ano. Ayan. Ito pang isa.
Ayan. Yan guys, ano, nagsindi siya agad. Kahit nakababad siya dito sa honey bee, di bali ilang minutes nga itong binabad natin, siguro magti 10 minutes. Pero nagsindi pa rin siya. Pero dito sa hindi tunay na honey bee, sabay natin itong ibinabad, pero hindi siya nagsisindi. Ano guys? Yan guys ang pagkakaiba, ano? Kapag tayo magtitingin ng tunay na honey bee, ibabad natin yung, kumuha tayo ng palito nga, babad natin sa honey o mga 10 minutes para sigurado guys, ibabad natin. Kung yan ay hindi magsindi, ibig sabihin, baka gawa lang ng tao o kundi naman may halo na ng tubig yung honey bee. Ayan. Yan lang guys, ano? Yan lang guys ang share ko sa inyo. Sana ay nagustuhan nyo ang ating video. Hanggang dito lang po ang ating video. Ayan, maraming salamat po sa inyong panonood. Ayan, bye-bye!